Hi mga mi! It's another cooking day! Ay sigurado mga mi, magugustuhan nyo itong lulutuin natin today. Simple lang yung recipe nito pero napakasarap. Sarsa pa lang nito talaga mga mi, taob na yung kaldero nyo kaya siguraduhin mong magsaing ka ng madami. Ganun. So dito kailangan i-marinate mo na yung karne para mas manuot yung lasa. Isa din sa sikreto is yung pagmamasahe ng karne. Alam niyo yung the more na minamasahe mo siya, mas nanunuot yung lasa at mas mabilis siyang lumambot. So ngayon magpiprito na tayo. Hindi naman kailangan talagang pritong-prito, mga half fry lang.
So ang gamit ko pala dito mga mi, ano, liempo. So kukunin ko na. Maganda kasi na binabrown natin yung karne muna para mas lumalabas yung linamnam. Ganon. Naglalagay lang ako ng margarine. Ginamit ko yung Star Margarine. Pagsasabayin ko na bawang tsaka sibuyas. Bango. Amoy yung mga nagluluto sa mga handaan sa mga baryo, <laughs> sa probinsya. Lalagay ko na rin tong kamatis. Sa lahat to, ginamitan ko ng grinder or yung meat processor para mabilis kasi madami. Pero kung wala naman kayo, i-chop nyo na lang ng maliliit. Lagay tayo ng salt, pepper, more, kasi gusto ko madami. So, ilalagay ko na yung mga pork dito. Konting soy sauce. Liquid seasoning. Lagay tayo ng pickle relish. Dito tayo kukuha ng konting tamis sa pickle relish. Lagyan natin ng liver spread para mas masarap. Isi-simmer ko pa ito ng mga another 15 minutes hanggang sa mag-reduce yung sauce.
Kain malala na naman!